Yun, hindi daw tumubo sa harap, sa likod eh.
Oh, sige, no bad words ha. No bad words.
Bad word.
Shout out!
Ikaw nagbibigay ng bad words eh.
Shout out, shout out.
Shout, shout, shout out, shout out everyone. Mahal kong kababayan, Luzon, Visayas, buong Philippine Archipelago.
Oy, iba naman yung sinasabi mo.
Ang inyong lingkod, nagsasabi at nagnanais na sana all safe and healthy para everyone, everybody, beauty and happy tayong lahat. Sa kasalukuyan ay naririto po tayo sa isang tanggapan. Tanggapan o himpilan ng mga pasahero.
Tanggapan ng ano, ng ayuda.
<laughs> Tanggapan na.
Ayuda yan eh.
Tanggapan o <laughs> silungan ng ating mga pasahero.
Oh, shout out, shout out!
Oh, shout out, sir.
Oh, shout out dyan sa Imus Terminal.
Sa Imus. Oh, sa mga katropa, katoda.
Oh, Katoda sa Ikatoda, dyan sa Imus Terminal.
Oh. Okay.
Stay put lang kayo, kain na kayo dyan para hindi masakit ang ulo nyo.
Oh, sige, wag magpapalipas ng gutom.
Oo. Huwag magtipid.
Nga nga.
Kain lang, kain lang para sa pamilya.
Oh. Para sa kalusugan ng ating katawan.
Opo. Huwag magtipid. Hanap buhay natin.
Oh. Good luck, shout out. Hello, isang mapagpalang umaga sa inyong lahat, mga kanitizens ko, mga beauty, brain, and happy. Sana all safe and healthy. Para everybody happy. Ang po ay matatagpuan sa YouTube channel. Kung kayo po'y mapadaan sa aking channel, please subscribe, like, and share, and click the notification bell.
Ayun.
Yun, pumipiyok talaga. Andun yun ang energy.
Baka naman.
Hyper. Baka naman po, ma'am, baka may nice po kayong i-shout out o batiin sa inyong mga office mate, classmate, etc., etc.
Baka naman.
Nasa inyo po ang pagkakataon, ma'am. Anyway, ma'am, ang inyong lingkod po, Daily Oil Vlogger, YouTube channel. Saan po ba kayo nag-o-office, ma'am? Kung inyong mamarapatin, somewhere in Manila? Yes. Where in Manila, ma'am? Makati? BGC. Sa mga taga BGC, good luck, God bless. Sana all safe and healthy kayo sa lahat ng oras at sandali. Mag-iingat po kayo sapagkat napakainit ng ating panahon ngayon. Although sa ibang panig ng ating bansa ay medyo nag-uulan-ulan na. Mas makabubuting magdala pa rin tayo ng ating inumin. Kayo, ma'am, may inumin po ba kayo? May mai-offer ba kaming inumin sa inyo? Free po yan sa mga pasahero. Ako po hindi pasahero, although driver din po ako. Hello guys, nice to meet you. Hello ma'am, nice to meet you. Saan po kayo nag-aaral, ma'am?
Diyan lang po sa may Saudi.
Ay, napakalayo, ma'am. Kailangan sumakay kayo. <laughs>
Uwi-uwi na yan.
Dito, dito. Dito, ito interview natin.
Hello ma'am. Good morning.
Oy, bakit naman ako?
Ito, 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 ito.
Ayoko, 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 ayoko.
Si Tangkad ang aming pambato sa
Oh.
Ano, pilahan.
Pahabaan.
Nia Road Basketball Association of the Philippines. Shout out sa inyong lahat. Bagong asosasyon ng Toda.
Oh.
Ayan po si Tangkad. Pero mas matangkad ako dito sa ngayon pagkat nakaupo siya po. Oh. Oh, ayan oh.
Loko ka talaga.
Oh.
Ito.
Nakaupo siya kaya matangkad ako ngayon. Oh, shout out muna sila.
Oh, shout out, shout out.
Shout out sa may lumpia.
Oh.
Shout out sa asawa ko. <laughs>
Oh, asawa niya. Sana all safe and healthy ka. Ingat kayo sa paglabas ng bahay, kailangan may dalang tubig.
Asawa mo dyan, maligo ka na.
Itong partner niya, hindi nagdala yata ng tubig. Oh.
Ay, loko.
Kung may tubig po kayo dyan, ma'am, eh, pag-grab niyo na po.
Oh, doon, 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 ayun, oh. Shout out doon sa kami sa ibang.
Shout out, isang linggo ka nang hindi naliligo, maligo ka na dyan.
<laughs>
Ay, dito lang po.
Oh, stick to one tayo, ha. Kasi ingat-ingat tayo, mahirap na magkaroon ng lockage.
Oo.
Oh, <laughs> baka may mag-lock na naman. <laughs>
Opo, opo.
Tapos na, stick to 3 na naman.
Okay, Nay?
Hindi. Di ba lang stick, oh. Chocolate lang yon, nakakain lang yon. Pero pag stick to everyone, ay, wag.
Shout out dyan sa magiging future ko.
Bad.
Future na asawa.
Future?
Asan ka na? Nag-aantay na ako. Ilang taon ka nang hindi nagpapakita.
<laughs> Oh, sige.
Magpakita ka naman.
Magparamdam ba, ano?
Oo.
Oh, eh, marahil.
Patayin ko lang.
Magpa-Father's Day na, ha?
Patayin ko lang motor.
Wala pa tayo dyan.
Marahil ayaw magparamdam ngayon sapagkat napaka
Shout out sa mga ikaptoda dyan, mga magiging na, ano na, o future father.
future father. Someday, ano?
Opo, opo.
Oh, ayan po si sir, nananawagan sa kanyang ano, irog.
Opo.
Magparamdam ka maya. All the way from
Parap ka na. Kayod ng kayod, walang napaputunguhan kasi walang asawa.
hindi, darating yung mga pagkakataon na yon. Tiwala lang sa ating sarili, sa Diyos.
Oh, opo, opo.
Hindi niya tayo pababayaan habang panahon na ganun na lamang.
Oh, sana sa mga, oh.
Saan po kayo, ma'am?
Day, ikaw na, Day.
Huwag ka muna magpautang. Para kumanda yung ano mo, bela mano.
<laughs>
Mamaya na ako pag may bumiling isa.
Okay guys, kumusta ang ating mga ano, collection? Marami na ba? Awa na.
Wala, eh, ilang piraso pa lang. 30 plus lang.
Kailangan pa na, eh, maya-maya lang yan, makakaano na tayo yan. Makakapuno na tayo.
369.
Oh, yun pala naman eh.
Talaga nag-vlog ka pa, ha?
Akala ko, bubunot ka ng pamerienda natin eh.
Vlogger ngayon, vlogger.
<laughs>
Wala. Wala pa tayong ano sa YouTube eh.
Tatlo lang, baba.
Tayo umaasa na loobin nawa ng Panginoon na dumating ng pagkakataon para naman makatulong sa
Oh, ayun oh.
Tatlo po, sir.
ating mga kababayan na nagnanais na o na nangangailangan ng ating tulong.
Meron doon!
Hello, magandang umaga, sir. Ano po ba ang inyong pinagkakaabalahan ngayon?
Hoy!
May lumpiang gulay.
Oh, ito po si sir, nagtitinda ng lumpia. Sa mga mahilig sa lumpia dito sa Legian 2 Terminal, eh, wag po kayo mag-atubiling pumunta rito o lumapit. At
Baka sana all.
Sana all.
Sana oil.
<laughs>
araw-araw po kayo nagtitinda rito.
Opo.
Opo.
Oh, yan po mga ka-netizens ko dyan.
Baka naman.
Si sir po, araw-araw dito eh nagtitinda.
Pa-shoutout ka, pa-shoutout.
Siguro marapatin natin na siya ay suportahan sa kanyang pinagkakataan at sapagkat eh,
Baka naman dyan.
Walang pre-taste.
lahat po sa ngayon po eh, hindi natin masisisi si sir kung walang blessing sapagkat
Walang pre-taste, oh, walang pre-taste.
di pa natin makayanan, ma'am, mamahagi sa ngayon, ano sir?
Ngayon, patay tayo dyan.
Patay tayo dyan.
Loobin natin, loobin nawa ng ating Panginoon na dumating ang pagkakataon na yan na maka-share naman tayo ng blessing sa ating mga kapwa.
Pumunta kayo, ma'am. Special kayo?
Hello, isang umaga, ma'am.
Pepe! Special!
So, yun lamang po mga ka-netizens, mahal kong kababayan.
Yeah.
Sana all safe and healthy para every matangkad.
Sa baba.
Ape, ayan po si Tangkad, oh.
Yan. Sana oil.
Oh.
Talaga, lagi mo ako inano.
Oh, di ba? Oh, teka, teka.
<laughs>
Sana ko.
Oh, di ba matangkad, umupo ka. Matangkad ako sa iyo. Oh, di ba?
Oh, ayan.
Pares lang kami, oh.
<laughs>
Tumayo ka. Oh, yun, nakikita ang katunayan. Na pag mababa, talagang mababa. Walang magagawa.
Oh, malaki ka.
<laughs>
Pangalan mo kasi Tito.
Okay, to go. I have two hands, the left and the right. Bye-bye.
Uy, wala ba reverse yan?
Meron.
You may go now.